Sa mga balitang pambansa, bukas po ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tignan nga mga umiiral na batas sa Netherlands bilang remedyo sa kanyang pagkakakulong sa The Hague sa the Netherlands. Ayon po kay Vice President Sara Duterte, mismong si dating Presidential Spokesman Harry Roque ang nagmungkahi nito. Pag-aaralan daw ng bise kung may batas sa Netherlands na pupwedeng magamit para pansamantalang makalaya ang dating Pangulo. Naharap ngayon sa kasong Crimes Against Humanity si Duterte kaugnay pa rin ng madugong war on drugs noong kanyang panahon. Nito lang Mayo nang dalawin nga ng Vice Presidente ang ama na nagpasalamat sa kanyang mga supporters. Sa ngayon, tututukan daw ng legal team ni Duterte kung paano siya mabibigyan ng interim release. Plano naman po ng DSWD na dagdagan ang mga benepisyaryo ng kanilang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Sa ilalim po niyan, buwanang makakatanggap ng 3,000 piso na monetary-based allowance ang nasa 300,000 benepisyaryo ng programa. Ayon sa DSWD, target nilang umabot sa 750,000 na benepisyaryo dahil marami pa raw pamilya ang nangangailangan ng tulong. Sa iba pang balita, nilinaw naman ng DepEd na papayagan lamang nilang magtaas ng matrikula ang mga private schools kapag kumpleto nila ang mga hinihiling o hinihinging requirements ng ahensya. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Joyce Andaya, kasama po sa requirement ang pagsasagawa ng public consultation sa mga magulang at maging sa mga estudyante. Kailangan ding magsumite sa regional office ng DepEd ang mga eskwelahan ng mga kaukulang dokumento. Ayon po sa DepEd, hindi matatagalan ang approval sa tuition hike kung makumpleto ang requirements. Pero ang babala po nila, mananagot po ang mga eskwelahan na aabuso at hindi susunod sa inaprubahang dagdag para po sa matrikula.
Due process po yan, susulat tayo sa kanila, mag-explain po sila kung bakit ganun ang discrepancy ng isinumite nila at ang kanilang ipinatupad. Usually po, warning po muna yan hanggang sa later on kung talagang severe, eh, pero wag naman sanang mangyari na kukunin o babawiin ang kanilang permit. Pero rare cases po yan, ma'am.
Yan nga po ang tinig ni DepEd Assistant Secretary Joyce Andaya.